Ang lahat. Parang sila lang po yung ready, mga taga Baguio. Ready na po ba kayo? Alright, that's it. Ako si, then state your name.
Ako si Talipandas.
Teka lang. Si sir kasi nakatingin sa akin parang may pinagdadaanan. Hello po, sir. Okay ka lang? Okay lang naman, sir? Ah, si sir, ikaw po, sir. Eh, okay lang. <laughs> Okay, again. Ako si, then state your name.
Ako si
Ay nangangako
Ay nangangako
na pagkatapos kong kumain,
pagkatapos kong kumain,
ay hindi kagad ako uuwi.
Ah, ewan ko lang, hindi ako sigurado dyan.
Aking ring ipinapangako,
Pagkapangako, pas ako dyan.
Parang pineapple ng Bible, na aking uubusin ang pagkain aking kukunin.
Pag hindi naubos si balot,
At higit sa lahat, hindi ako magsasharon ngayong gabi.
Ako po, bawal pala, sorry.
Wala na ako na. Let us tingin po tayo sa taas.
Ba't ba nakataas yung kamay ko?
So help me God.
So help me.
Palakpakan po natin ang bawat isa sa atin. Ano? Maraming maraming pong salamat.